Ayun guys, isang magandang umaga na naman sa ating lahat, no? So, uh, binalikan namin, babalikan namin itong area ngayon. So, nandito kami, isang team kami. Yan, tatlong sasakyan. At si ano, si, yun pa, si isa. So, malalaman namin ngayon kung ano. At may ibibigay din kami. Sir Buddy! Akong motor, Sir Buddy! Okay ra?
Ang motor nimo ya, as oh, basi makuan na.
So, isang ano kami, mga tat tatlong sasakyan. O mga nasa mga sampu yata. O hindi hindi alam ng taga roon na may ibibigay kaming ano kanila, kunting kunting ano man lang, pampalaman tiyan. So ayan. Ah, kunting abang-abang lang. Okay na na, sir. Ayan na, para makita ko sa inyo sila.
Mo din suba no.
Ha?
Dire dito, dire dito dire dito.
Agusan man na, Agusan River.
Katong may palkata dito no.
Oh, ato, mo to tugakon. Ay, pukpukon.
Tumotor ka?
Hmm.
Sige lang mo.
Wala.
Wala. Sakay ko sa mo Para dali tayo makaputok.
Oh. Da. <laughs> Wala problema kay ang armas ato nara dia.
Ako ini pakbag.
<laughs> Oh. Oh. So update ko lang kayo guys at pag nakarating kami doon. So pagdating namin doon ay yung in-upload natin nakaraan ay ano yun, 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 yun ang pupuntahan namin. So yun guys, update ko lang kayo. Mamaya magbibigay tayo ng ano, uh, konting laman dyan sa kanila. So yan. Ha?
Hello guys. Ah, si Ricky Vlogs, si Eric Hunter. Oh, para mo cover guys, sa likod ka.
Uy,
Wow, ni si Ricky.
ayos.
Mito.
Tama to na ito.
Mo man atong spot no.
Oh, ato to. Kana daw diha siro, sahay na diha daw mga welder ko sa sahay.
Ayan, what's up? So medyo nauna kami kasi yung sasakyan ng kasama namin ay nandun pa. Na <laughs> so may ano na yun, kay Mito na ano yung gulong. Biglang ang tawag nung sa Bisaya ay nalubong. Oh, gahanap pa sila ng ano kung makaahon sila. Yung pupuntahan natin ay nandyan pa.
Ni kabaw dia, boss.
Ha? Unsa? Oh, nagradyo yung ano.
Murag pabira ta kabaw ani kung di ni madalag bira ron.
Dali, eh naano daw sila. Talagang di na makaahon. Lubong gyud kayo dai boss, lubong.
Oh, duha ka tail magod sa kuan right side. Ah, left side eh, left side.
Mangita lang tagkabaw siguro diri og di gyud kaya. Pag ingon lang og di gyud kaya.
Di gyud makaya, di gyud.
Kita nagkabo na, sir.
Ah, sige sige sige, atoon sa nako. Mato sa kunto sa ilaha dapita.
Hello, Andre. Basin hello, Andre. Andre, baning suba, Andre. Wala buhaya, Andre.
So yun guys, update ko lang kayo at maghahanap pa tayo ng ano, kalabaw para hatakin yung sasakyan ni sir kasi ano, na ano sa putik. Yan muna, station, at mamaya-maya ay bali magmimigay kami ng ano dito, ng relief goods, tapos diretso na rin hunting. So yan, update ko lang kayo mamaya-maya.
Arat na, let's go.
Picture da, boss.
So yun guys, so steady muna tayo kay yung sasakyan namin ay hindi makagawang ano, yan o, <laughs> yan yung sasakyan namin.
Tuan ni, tuan. Brad, Brad, pamasa ta espada ni mo, Brad, be. Ay, gusto buha kay. Ah, sorry.
Palahan dire ba?
At mura na atras tay. Atras na muna.
Mga palahan dito.
Tayo mga saging tayo.
Testing og matras ni, ma kuano man na diha.
Koy, ang bitaw imong
Dito parang mga alas onse na yata ngayon. Yan yung sasakyan namin, tingnan nyo.
Sana man yung bukundi kuya.
Dire ba, kubkuban.
Anong nangyari? Asa tay?
Bayra tayo, bayra.
Dire ah, kubkuban?
Diha ba?
Lagi.
Oh, tuala na narabot mga Tama to sa kaldero ang ibutang.
Kubkuban na na mo ron.
Pero daw na nagduha ka.
Duha na makakabaw mo bira tay. Kaya na na.
Kani,
Oh, di pa kami nakarating sa ano, spot talaga. Nandito pa kami sa ano, ah, bandang pababa. Hindi namin alam kung saan to.
Nasa sa second floor. Sunod diri kuya, pikas wala na diri tay.
Biglang bumaon yung ano, gulong ng ano namin sasakyan.
Another isa ka kabaw, sir.
Nalagi diri.
So
Pangit yan ino. Na diri oh.
dito lang kayo mamaya-maya kung anong yung sasakyan namin ay hindi na maano, kung ano na to, parang kalabaw. So nag-arkila kami na ano, dalawang kalabaw.
Kini kay murag
Di na siguro to sa cancer body itong pala kay.
Yan ang yan ang
Yan o, yan ang kalabaw. Ay hahatakin yan namin ngayon. Ah, nila, hahatakin nila yan. So yun, so stay tuned.
Kaya mong chip ko. Mo yung trabaho mo ang kuyog sa mga. Kapit ng graduate. Matulog kay
Magbakay ko ni wild duck, bagay ko wild duck. Survive na ko. Isa ka wild duck na kailangan.
Ilom da dali dali gunitin ni ka. ka.
Ay, chip ko maganda ka.
Okay, kaya mo sudan ron guys. Wild duck nga giniling.
Mm.
Giniling no.
Wild duck nga giniling.
Kuha nagdahon dito kay atong may butang atong kanon. Sa ka.
Sakto yung trabaho ba?
Ito kaya kung kuan amo diri oy. Bason.
Saan nga lugar daw? Sulit.
Tugakon.
Ha? Tugakon. Taga-dre mo.
Pukpokon man eh. Pukpokon.
Tugakon.
Ha?
Tugakon.
Ah, tugakon dai ni dire.
Ano yung balay dre?
Dito ako.
Dagay dagay kuan dre, balak. Ha?
Kahapon dahil wild duck daw.
Arapit.
Asa?
Arapit.
Kano sa dong? Kano kano sa daw?
Gapon.
Hapon. Isa lapit?
Di
Hapon na.
Hapon na na diri ako.
Asa man sila manghop? Ah,
Dira sa mga kon.
Di na lagi kana kana dia sir, oh, kana nay payag sir. Dia lake na baya na dia. Mao na ba na dugtong ato. Oh, kana dia.
Motor lang motor no.
Ha? Motor makasulod dihang motor.
Nakasya bagag dira.
Organic mo kunang tae, pwede mo kunang nimo i.
Organic.
Sabi.
Luto na yan.
Di ka di ka maluwi sa ko sir.
Diha na lang siguro ka sir, ay nalag dayon dire. Gikubkuban naman nila.
Dati ko na kayo.
Mga ulong po dere.
Hapit man mahal, mahawas.
Mga ulong po dere.
Sa may maayo ni.
Unsa nimo ni?
Ana, kandos.
Ha? Unsa niyo pagkuan?
Gamit kay na. Tuwa mo si kandosanan niya.
Awa to ko sala.
Ayo kay sa opisyal na. Kaka mga ko sara.
Init din eh.
Init uy. No.
Mabot na mo mga singkwenta y tres. Ang kabalo na mo nga. Magdahan kutsara. Pamamukabot.
Okay kay sir oy.
Labaw pa sa welak.
One hour later.
Tanawa mga rebelde. Ah, mo kadapit.
Naos tabok.
Ayos.
Dorang wild duck ko nagipatong ra sa kuan. Ah, dito sa nagit sa punuan ng isa ba? Nagtindog.
Kana sa kawayan? Ayos. So, kakarating lang namin guys. Galing kami dun sa ano, naligo kami sa putik. Kakaahon lang ng ano namin, sasakyan. Oh. Relax, relax kunti.
Ha?
Ayan.
Oh, bebe. Ang lechon sa wild duck.
Sir Durango, yan. Atat na atat na si Sir Durango. Titira na yan. Ang kanang uban, Brad.
Kay karon kay mo pay pagsugod mo sa
Dapat na sana ate kan.
Unsa man ato ning
Ah, sa ato na lang.
balay-balay na to.
Paniyaw na sir ba?
Paniyaw lagi sila.
Ah, panhiyaw na lang siguro.
Kabalo man ni sila.
Di kabalo man sila pila ka balay.
Oo.
Basta may tao tagaan.
Pagsige tag ko ano, tayo mahimo.
Oo. Panhiyaw na lang, eh, pa, wala lang siguro siya.
Oh, kung sila tagaan siguro.
Kana lang kuan naman ni kabuok ba ato lang kuan ni.
Kabalo naman.
Pila lang man eh.
Ako ay batasan. Budgetan lang diri ah. Kuan.
Kuan na lang ni baby. Aw.
Kay diri asa to ang papa ko.
Lucy naman to. Kuan kuan. Tulo.
Nuibe. Abot mo siyam diri ka balay.
Lapo kay ni.
Diri ah, sa diri lang.
Sa diri lang amo.
Way labot to dito kay na, nataga naman to.
Ato lang tanaw.
Nataga naman to dito.
Kita magkuan patakatan. Imo.
Ya da tanaw na abo abo abo. Sa ni bag.
Pa-cellphone to pa.
One.
Pa-cellphone to. Pa-cellphone to.
Yan yung pamimigay namin.
Panihon diri kay kunan ng bugas dili.
Ito ay ano lang, kunting
Na kay dako na kay ning tabang.
Oh.
Kung sa ka-crisis ni mga tao diri.
Hmm. Ila pohon maka Pasko dai maka Binta.
Salamat.
Ato mo tagwenta ka na may itom ninyo. Manok Bisaya oh.
<laughs>
Seven.
May tubig sila.
Eight. Nine.
Pulo pa?
Ten.
Oh, sampo pa pala. Oh, sampung ano pa to? Sampung sambahayan, sampung pamilya ang maano. Mga pulo raman siguro ni diri. No?
Diri ah.
Pulo ra ko no?
Duha man mi diri ang ugangan.
Mm.
Amot kapila da sa Bulanjing. Oh. Walo.
Ah, igo ra. Igo ra.
Ikaw lang kuha ito.
Di panihon
Oh.
Sir, abot pa diha.
Padala sila. Sila Nanay Inday
Abot kayo, abot kayo.
Ano ko sa tumoy sa lake, Mingo man dire.
Uy, kita tagain.
Ah, ikaw to naglakaw dito. Diha, diha ra ka ba di? Kay diha na sila motugpa nang nainara dapit pag mabulabog na ron.
Naras tumoy?
Oo, oh, oo. Kanang nara kanang nakas nara dapit no.
Oh, na ko dire.
Oh, da, mubula, magbabulabog ni ron, diha na sila manugpa.
Di mo kontak lagi.
Ah, so dire ko istipot ko dire.
Okay na iwan. Puloy.
Oh, diha rasa ka kay padulong nami diha.
Tiya, Alisa, Tiya!
Aplikan.
Tiya!
Mingaw kay dire manggod, mingaway.
Picture mo, master.
Sige ra, manugpa lagi na diha ron. Napay tubig diha no?
Oh, na pa may tubig.
Apa sila mga
Ah, okay, okay.
Ano ito?
Diha, diha na padulong ron.
Picture sa baday.
Armas.
Picture, picture, picture mo na.
Sa mga kuan ba, documents ba?
Ah, isa sa una kay makita tawag niya una sa
Wala lang ko'y tubig dala.
Dili ba?
Ayun.
Dili ba?
Kuyapan gyud taron.
Ah, diha lang kay wag ka nagdalag tubig.
Dawa dawa. Dili dawa. Ano? Ay, loy, loy.
Ayos.
Dali kuya. Yan.
Anak ko lamo nang pahalipay kay
Kita kay ikaw ra ba mo
Ako sa man.
pagsulod na mo diri ang area murag okay kay mo basa mo ah. So nag nagdala mi og gamayng pahalipay para sa inyo ha.
Picture na.
Kay mga main tao diri ba?
Oh, mga maing tao man mo.
Video na, video.
Video ni.
Oh.
Kay
Okay.
Why picture?
Picture dayon.
Kali ako.
Ako na.
atong suklian ang ilang kamaayo.
Oh, kay mga maayo man sila.
Pohon mga Disyembre na pod basig makakwenta.
Ko. Dili ko ba?
Oh, pohon makabalik ra mi diri ko, basig na na pud mi madala.
Salamat.
Tiya, Alisa!
Pohon Disember.
Dali mo sawa?
Alisa!
Dali ba bulanjing?
Ay sa, mabuhat picture sa kanang dali.
Picture kay.
Tapa oh,
Dili ka, dili ka.
Padala na ba sa YouTube ni?
pa-picture aron.
Dali.
Dili ka dili ka.
Ay, dali ka.
Ay ka dawa to. Ay dali.
Isa mo.
Hmm.
Oh.
Sige sige.
Mo na. Sige, sige.
Ay duha mo dali, duha mo.
Mga pamilya.
Duha na ka, kuan duha na sila ka pamilya.
Dili ka, dili ka. Pagkita, pagkita.
Yan, smile.
Mga armas ka, apil lang.
Ayos.
Salamat. Ipasa na dito sa kuan kay kuan nang i
Yun guys, update ko lang kayo mamaya-maya. At may paparating na ano. Si Sir Durango ay di nag nagpapigil si Sir Durango. <laughs> Oh, Sir Durango boss. <laughs> Tuwa ni Sulong.
kuan na na.
<laughs> Grabe ka.
Gigil na siya, gigil. Hindi na siya gigil ba?
Papa, kuya baby. Ay, ay.
Yan, so may paparating na ano. Buti makatulong tayo sa ano mga taga rito, medyo kapos kasi ngayon din sila dito sa ano
Ay mga driver.
mga pagkain.
Unsa ba na do?
Nay, nami kuan gamay nay. Nami ihatag gamay sa inyo.
Ay hatag saya.
Urong sa picture ka.
Dali.
Unong saya?
Dali kaya dali mo.
Picture na pod.
Uy, jam kan sundang.
Bain tao ni.
Yawa ginako uy.
Okay, picture ba ako picture.
Uy, uy, tiyon.
Ibutang sa natin Inday.
Ah, dali.
Abangan niyo yung part two natin sa ano, pag-upload ng video natin kasi masyadong mahaba na kaya puputulin natin.
Dali kay. Agila ba agila na unsa naman ka?
Agila, agila, agila.
Sabi niya sa ko mo.
Ito yung ano, Team Eagles.
Ay, dili ka na.
So nagpapasalamat tayo sa kanila dahil sila yung ano, talagang nag-sponsor nito.
Kamu tayo isa. Gamay ra mo
Ano, pamimigay ng ano, kunting
Salamat nino ang
Ay mo cellphone.
Mga hunter ko sa Bayuga, mga misal may lang nga aw banda ba.
kunting biyaya.
Di na buta sa kuya kay lahi mo area.
Mga hatag may sa ginagmay nga tabang.
Ay, diri ka picture ta. Diri na tabang mo.
Yan. Sila nanay at si ano, kuya.
Ano mo sa kamera.
Sige.
Ano si punin mo kuya?
Ay, sige, ano tubang na dito?
Sige, one, two, three, smile.
Tagaan ako ayan.
Pak.
Ayos.
Okay.
Ayos.
Salamat, salamat.
Salamat, Nay.
Si mama mo, aha ba?
So, yan.
Da, da.
John, wa mo pa ang
Sige. Tanaw mo dito.
Ano mo na ko po.
<laughs>
Ano yun?
Diyan ko, dito, diyan ko.
Ama yung balay dapat.
Dito sa unahan.
Ah, uh, open yung tagaan eh. Tagaan pa rin bugas. Isa, isa, kuya, isa, kuya.
Ano na?
Tagaan pa rin bugas.
Gaan sir bugas kayo para maangay.
Sila na ko na, baka paigo.
Sige.
So, ayan.
Be.
So,
Ay, guloy.
Hadlok siya kay.
dito yung mga mga ano daw, mga sampung
Okay.
Okay, salamat.
sampa sa ano dito, sampung pamilya.
Oh. Ganan.
So, yan guys, si Sir Durango ay doon, no, nandun na oh.
Bingbing pa niya.
Grabe si Sir Durango.
Si Bingbing ug si Inday ba?
Gwapo kay kag belt sir ba no?
Nanay ni ba na?
Gwapo kay kag belt.
Oh.
Ah, uh,
Yan si Sir Durango, si Buddy ay nandun sa ano, yung puno ng nara nandun sa ano, malayo. Yun. Sir Buddy. Buddy, okay ra ka na, Buddy?
Dala na bilin na itong mga paglitsyon.
Wala, brief na ba ni
Hoy! Dara bilin ko. Bomba di ara na.
Buddy, okay ra ka na, Buddy?
Nanay John?
So yun guys.
Okay ra sir, buhat ko kampo dire.
Ah, pagbuhat sa diha kay diha ginapadulong ron.
Dito na, sir.
Sige, sige, sige.
Sir, dito na.
Gira ni, gira.
Pag mabulabog na, na mabulabog na namo diri, so diha na padulong. So yun guys. Ah, yun na yun, pag kunting ano, biyaya na ibigay natin sa kanila. So tayo ay sasabak na sa ano. Yung mga kasamahan natin ay nandun na. Nandun na, nakapisto na. So yan, hanggang dito lang muna yung ano, video natin at abangan niyo yung ano, uh, karugtong nito.